Ayan, sub-adult na singga. Ayan, prepare.
Ka klase.
Ito din, mga singga na sub-adult. Pine-prepare natin. Ito, mga kasunod to na batch doon sa mga nanalo natin sa show. Ito yung entry natin sa Singapore. Papakita ko sa inyo. Dalawa yung entry namin. Ito yung kay Roter. Ito yung sa akin. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Ayan! Sobrang tagal natin hindi nag-vlog. At anong part na ba tayo? Tignan natin. Guppy Farm Update Part thirty-one na pala mga buddy. Ayan, so matagal-tagal tayo hindi nakapag-update dito sa ating farm. Kasi uh, panay-sali tayo sa show. At puro guppy show yung content natin. So for today's video is Guppy Farm Update Part thirty-one tayo mga buddy. Uh, i-update ko kayo dito sa ating mga tanks. Kung anong laman. Kasi alam ko matagal tayo hindi nakapag-update. So dito na tayo mag-start sa ating first layer. Yan, singga na adult. Yan, hindi natin ito nasali mga buddy kasi meron siyang uh, problema sa dorsal fin. Tapos ito, uh, sub-adult na singga. Ayan, piniprepare natin sa upcoming shows. Ayan, kita nyo. Ayan, dito is puro singga mga buddy. Ito sub-adult. Ito din mga uh, prepare natin dun sa mga upcoming shows. Either ngayon na, na taon or next year. Tignan natin kung kailan sila magiging available. Ito naman yung uh, sinali sana natin pero uh, merong problema. May konting problema. Pero kaya pa naman ayusin. Ito yung female na best of show. Ito yung pair niya. Ayan, nag-drop na to mga buddy. Kaya medyo pumayat yung tiyan niya. Ito yung, ito yung female na nag-best of show doon sa Cagayan de Oro, mga buddy.
Ay, full grown diri diri gid siya ni.
Ito naman yung first place na, ayan, nag-drop na din. Kaya puma pumayat yung babae.
Ano yun? Anong kato magyud alanganin nimo di mo to kadaog.
Ito, wala to. Ito, walang laman.
Ni.
Ito, second place sa uh, C D O.
Uy, wala na sa international nga nang gamay lang nga pula. Kato ka mo ang hindi kampiyon natoy pula gamay diri sa iyang kaudal kanang ana oh.
Ayan, second place. Ito yung first place sa Cagayan. Twice na ito nag first place. Ito twice na rin nag second place.
Ang kato yung ipadala ng mga champion natoy grano nga pula ni ana sa kuano ni guhit.
Ito yung nag best of show sa Cagayan mga buddy.
Wala lang. Ang ang imo lang iampo nga mulangoy ini mga isda.
Itong singga na ganito. Napaka delta.
Kay pag di na mulangoy ay patso yun na.
Ito yung nag best of show sa Cagayan. Uh, muntik din mag best of show doon sa Digos mga buddy. Back to back sana pero hindi pinalad. Ayan o.
So, balak natin ito, papadala natin to sa uh, show sa B G sa Manila.
Sorry sir.
Papadala natin to tatlong singga na to na nanalo sa Cagayan at saka sa Digos. Yan sila pa rin yung tatlo. Bale, tatlo yung singga papadala natin. Pero wala kasing Dumbo ears doon mga buddy.
Dili siya mo pare mo, kaya sa ipon mo ko.
Kaya hindi tayo pwede magpadala ng Dumbo ears kasi walang category ng Dumbo ears doon. Siguro papadala natin doon is yung adult na singga tsaka yung three M B. Tsaka meron tayong pattern and tignan natin kung ano pang pwede natin padala. Ayan, sub-adult na singga. And prepare.
Ilan di ka klase mo?
Ito din, mga singga na sub-adult. Pine-prepare natin. Ito, mga kasunod to na batch doon sa mga nanalo natin sa show. Ito yung entry natin sa Singapore. Papakita ko sa inyo. Dalawa yung entry namin. Ito yung kay Roter. Ito yung sa akin. Ito yung mga singga na isasali natin sa Singapore mga buddy.
Gani, sobrang
Ayan o. Ito naman yung isasali ko sa Singapore.
Dala
Ayan, pine-prepare natin yan sila mga buddy. At
Nagpadol
hindi na yan makakauwi. Since uh, once napadala yan sa Singapore, hindi na makakauwi mga buddy. So, ayan. Kung manalo, swerte. Pag hindi, okay lang din. Ito, sub-adult. Ito, sub-adult. Mga kasunod dito na batch. Yan na sila mga buddy, yung mga singga natin. Siguro mga two to three months is ready na yan yung mga sub-adult natin. Kung hindi masira, yun yung mga susunod na isasabak natin sa show. Dito naman, mga Dumbo ears. Dito na mag-start. Ito, ito. Ito yung ating uh, R D S S nag-drop.
Mas ko na ko, gibangga na siga bro.
Daming anak.
Kapig.
Ayan. Hindi pa natin nakuha.
Okay na. Yung last night time mo siya pantay man.
Ito, Dumbo ears. Ayan, P-dirt natin.
Good sa mas balay na eh.
Ito, uh, nag-champion sa actual show tsaka online show.
Ako'y dako kay na
Ayan, tatlong beses na ito nag-champ mga buddy.
kaya nakuha ko
Nag-champion din to sa... Ay, di pala to nag-champion sa Digos kasi napunit to.
na gusto.
Pero ayan, naka-recover na.
Tanawa na ko sa isinta.
Ito, first place yata to, second place.
Sige, chamba ba?
Ayan.
Chamba na nakuha niya. Kabuk din. Oh, sige na may gawa ko.
Ayan, Jumbo ears.
Siya kahit na tanawon ba.
Ito pattern. Kaya body rotor to. Ah, hindi pala, half metal to. Ayan. Pinaprepare natin for adult.
Gift na nimo kaysa.
Ito dito.
Ikaw man ibalik mo sa original.
Tapos dito na side mga buddy, pakita ko na rin sa inyo.
Gift na sa
Meron tayo dito mga singga na three M B.
Palitan mo na Moscow. Nanay Moscow na ro.
Ayan, three M B.
Mahatag kay pang anak sa kuan ko.
Ayan, solid na solid mga buddy kasi puro delta.
Problema niyo na yan.
Ayan. Sakaling gusto niyo magsingga, pwede tayo mag-release ng singga. Ayan, kung magustuhan niyo, kung kumindat sa inyo. Ayan, pwede natin i-release mga buddy, yung singga natin. Ito, singga red, not for sale. Ito yung E B T na galing kay Bernard Ang.
Maligya yun boss kay
Andito yung may-ari, oh. Bernard Ang.
Ito yung uh, second drop ng A B T natin. Ayan, meron tayo ditong double sword, red lace.
Puti na akong B P eh.
Ayan, gusto ko mag mag L R ulit mga buddy.
Wala na problema ko
So, hanap tayo ng bagong materialis yan.
Transparent ba?
Meron tayong mga mga kasunod niyan.
Transparent. Puti lang pa yan.
Ito, pakita ko sa'yo.
Hello, nagpapay.
Ang mga kasunod na double sword, red lace. Ah, chubby pa lang.
Gagmay pa lang puti na. Dako-dako.
Chubby!
Ako tayo sa kabulan.
Ayan, andito yung Team Buraot. Ayan, say hi to my vlogs.
Hello.
Buddy Roads, Jo Marie, Bro Bernard Ang. Ayan, import. Galing Boulevard. <laughs> Ano si Buddy Roter. Si Buddy Jolly, hindi ko alam saan nagpunta.
Uli na siya bulan eh.
Oh.
Yung sa plano niyo tayo yung kuha nila pa rin. Ano yung gawa?
Diyan lang sana.
Ha?
Pakawat na nga. <laughs> Ayan, tuloy tayo mga buddy. So dito tayo. Meron tayo ditong mga mga entries. Mga piniprepare na entries sa B G E Manila. Ayan siya, uh, Blue Moscow. Yan, female, pang partner. Ito naman A F R. Mga entry to ni Buddy Jomari. A F R, A F R. Ito Singga. Pang Singapore pala to na entry. A F R.
Pangit pa na, di kadahog.
Ha?
Pangit.
Hello, pangit daw ba di oh?
Aw, tao lang sa flower. Pangit pa na yung triya nila.
<laughs> Ayun, bigla yung mga mo ba? Ayan, three M B na Moscow.
Iluan na na to daw.
three M B na Moscow. Ayan, so padala natin yan ngayong September four. Ngayon is September ten pa lang. So meron pa tayong four days para mag-prepare mga buddy. So meron na tayong mga entries for Singapore. Antayin na lang tayo kung kailan magpadala.
May kinay.
Tsaka sa B G E, ito, yung tatlong Singga, papadala natin sa B G E. Sayang nga lang wala tayong Dumbo kasi wala silang kategory ng Dumbo.
Tara niyo ako ang iipar.
Dito, meron tayong tank dito na uh, galing kay Buddy Richard. Pinagamit mo na sa atin kasi wala pa siyang mapaglagyan. Ayan, meron tayong nakalagay dito ng mga pattern. Mga three M B na pattern, mga buddy. Ayan, three M B pattern. Mga Y K C. Galing kay uh, Elite. Nasabi niya is Pandora line daw. So, yan yung mga second batch doon sa drop niya ng Y K C. Pero may konting problema lang dito mga buddy. As in konting-konti lang. Uh, kailangan natin outcross kasi meron tayong gustong palabasin dito sa ating Y K C na hindi ko mahanap dito. So, ayan, konting trabaho lang. Siguro mga isa or dalawang cross lang yung kaya. Pag nag-okay siya, tuloy natin yung ating project, yung pag-develop sa ating Y K C.
Nagbalik.
Dito walang laman.
Ay, nag-isi ang mga lalaki.
Dito, meron tayong A F R na Galing kay Elite din na hindi pa natin na-breed.
Isi ang dorsal. Ayaw.
Pero baka sa susunod na video papakita ko sa inyo yung mga breeders ng A F R natin na ribbon.
Ah, Ano na no kang Diyos. Ito Diyos.
Marami tayong binibreed doon mga buddy sa top. Papakita ko sa inyo sa susunod na video.
Di na G J pangalan na ron, Gambler na.
Ayan, tapos dito meron tayong mga Dumbo. Ito yung huling pair ng ating A B T ribbon.
Yung pattern siguro ng pattern yawa.
Ayan. Ito yung huling pair ng female.
Wala rin may try try dito.
Ito na lang pala yung isang female namin na ribbon na nire-recover namin ngayon, A B T.
Paano trabaho? Siguro na tong
Almost ma-wipe na to mga buddy. So sana mag-drop pa kahit isang beses lang para makahanap tayo ng panibagong female na i-breed.
Bahay na kong gibrida. Kami ko nakita pattern ng ba?
Kasi yung male meron na tayo dito kay Bernard Ang.
Kay yellow.
Ito yung gagamitin natin na male na pang-breed doon. Ah, uh, try natin trabahuin ulit yung ribbon ng A B T kasi sayang yan mga buddy, wala na tayong mahanap na ganyan yung, yung merong extended na dorsal tsaka uh, yung pagkagalwing niya is solid talaga mga buddy.
Ay, lagi pattern ng Y K C, ang kita.
Almost uh, umabot sa pindakil yung pagkagalwing niya mga buddy.
Ikaw, sir, sa may paguna naman ito, sir.
So gusto ko i-maintain pa rin ulit yung pagka uh, ribbon niya.
Sige, na naman lingo-lingo, maingon na mamagabaw.
Kaya kung sakaling mamatay ang female na last female na, wala tayong magagawa. Wipe out na talaga yung mga buddy. So meron tayo ditong H B White
Na nagisi, ang babae na pod.
na napunit. Ayan, nag-champion to sa C D O mga buddy at sub-adult na.
Ah, nanganak na po do. Ay, bibir ko sa
Yan, sub-adult na. I think uh, papa adult na natin to mga buddy.
lima lang babae. Ako ang sandats.
Ayan siya. Ayan siya. Ito. Ito, meron siyang Y K C na sobrang solid yung pattern.
Pero daghan duha ra mo.
Ayan. So, yun lang yung update natin sa part thirty-one mga buddy. At sa susunod na video, papakita ko sa inyo yung mga ginugroom natin doon sa uh, grooming tank natin na four by eight by ten na napapakain si Buddy Roter. Ayan. Tuloy natin sa part thirty-two mga buddy yung ating uh, Guppy Farm update. Yes. Yun lang mga buddy. Kung nag-enjoy ka sa video, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, malapit na. Ah, napuno na pala yung raffle natin. And idodraw na natin yon sa schedule natin pagkatapos mabayaran lahat ng mga entries. Konti-konti na lang hindi nakabayad. Pag nagbayaran yon, magpo-post ako dun sa ating F B page para sa schedule ng ating raffle mga buddy. At sa part thirty-one ko na rin papakita yung mga yung mga raffle na, ay, yung pamimigay natin sa raffle. Yun lang. Bye. Fish out.